Tuwing October 11 bawat taon, ipinagdiriwang sa mundo ang International Day for the Girl Child. Isang araw upang bigyang liwanag ang mga hamon at potensyal ng mga kababaihan. Ang pagdiriwang na ito ay itinatag ng United Nations at naipasa ng United Nations General Assembly noong December 19, 2011. Ito ay nagsimula dahil sa adbokasiya ng Plan International, isang global organization na nagpasimula ng campaign na Because I Am a Girl. Ito ay naglalayong bigyang pansin ng kahalagahan na tugunan ang pangangailangan at mga hamon na kinakaharap ng mga kababaihan sa buong mundo. Ang araw na ito ay hindi lamang upang bigyang pansin ang mga hamon. Ito din ay pagkakataon na isulong ang ideya na ang empowerment sa mga batang babae ay may malaking maitutulong upang mabawasan ang kahirapan, mapahusay ang economic growth, at maging daan para sa isang stable at inclusive na lipunan. Ito rin ay upang kilalanin ang kanilang taglay na lakas, kapangyarihan at potensyal na mas mapabuti ang mundo. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang pagsuporta sa kababaihan at kanilang karapatan ay mahalaga para makamit ang mas magandang mundo. Sa lahat ng kababaihan sa mundo, ikaw ay mahalaga. Ikaw ay magaling. Ikaw ay kahanga-hanga.
Ayun, ikaw ay worthy, you are wonderful, and you are amazing. Siyempre, International of Girl Child. So sa mga anak, so sa mga magulang diyan na may anak na babae, eh, ito rin yung panahon para ma-appreciate din sila. And speaking of appreciate, eh, shout out na din dyan, ano, sa aking kapatid na nasa Iloilo ngayon na nag-iisang babae namin na, sa apat na magkakapatid. Eh, araw mo pala ngayon eh. You are worthy, you are amazing, you are wonderful. Pero mga ka-MB ha, just an update. Kasi itong kagabi lang, eh, humakot nga ho ng award ito nga Baguio City sa Ato Pearl Awards. Oo, mga ka-MB, eh, ito nga nahakot ng Baguio City ay una, ito nga Best Tourism Oriented LGU. Eh, grand champion sila dito, no, sa Ato Pearl Awards. Tapos yung Best Tourism Promotion, eh, grand winner din. Best Tourism Promotion Brochure, eh, second runner-up. Best Event Hosting na local, eh, syempre itong inaabangan din natin, ano, mga ka-MB, itong An Enchanting Baguio Christmas 2023. Eh, first runner-up ito. And ito nga 2024, balita ko, eh, mas magiging espesyal ito nga Enchanting Baguio Christmas. Ano kaya ang pakulo ng ating Baguio Tourism Council? Nako, abangan natin yan, lalo pa't inaasahan nga natin na lalamig na rin ang panahon dito sa Baguio City sa pag-transition nga, ano, ng ating amihan season. Meron din yung Best Tourism Week or Month Celebration, itong HRAB 16th Annual HRT Week in Baguio.
which is first runner-up naman. Ito yung nagsalo-salo, ano, yung 16,000 na katao dito sa Baguio City doon sa kanilang malahiganteng fried rice. So, di ba, naalala niyo yung mga ka-MB, eh, first runner-up pala yun sa Atom Pearl Awards. At syempre, meron din tayong nakuha na Best Sports Tourism Event, itong Sangatan Bike Festival noong 2023 na first runner-up din. At syempre, meron din tayong best practices on sustainable tourism. Nako, napakahalaga nito mga ka-MB, ano? At ito nga yung sa 5-star mountain resort, ano mga ka-MB, dito sa Baguio City, which garner an special citation. At syempre, ito nga Best Cultural Festival, which is yung Gong Festival ay pinagdiwang natin na last week at this week, eh humakot din ng award, which is first runner-up din. Oo, nakakatuwa naman. At humakot din ng award ito nga Montañosa Film Festival noong 2023 na Best Institutionalized Program for Culture and the Arts. So first runner-up siya. At ang Best Community-Based Tourism Program ay ito nga Baguio Pony Boys, second runner-up. Balita ko dito yun sa mga nasa Wright Park. So pag magkabayo kayo doon, sumakay ng mga kabayo or to pet yung mga horses doon, eh doon yun sa may Wright Park. So congratulations Baguio City for bringing home again ano, at pagpapakilala sa Baguio City bilang isang tourism haven dito sa Northern Luzon.